Hello po, Sir Raffy, sir. Nananawagan po ako sa inyo na tulungan niyo po ako, sir. Kasi minaltrato po ako ng amo ko, sir. Hinahalay po ako. Pinapasok po ako sa kwarto, sir. Sir, sana po tulungan niyo po ako, sir, na makauwi, sir. Nung Huwebes pa lang po yun, sir. Tapos hanggang ngayon, sir, wala pong may action sa akin. Sana po tulungan niyo po ako, sir, na makauwi ng Pilipinas. Kasi sobra na po yung amo ko sa ginagawa.
La haram, haram.
This one second only.
Ma'am, baka pwede niyo pong maikwento kung ano po yung sinapit po ng kapatid po ninyo na si Angeline Degamo ngayon. And kailan niyo po ba siya huling nakausap, ma'am?
Ah, okay. Ngayon lang, ma'am, nagchat-chat kami. Ang sabi niya sa akin, ma'am, noong Huwebes pa yun, ma'am.
Opo.
Sabi niya, nagpaalam siya sa kanyang amo na kung pwede, bilhan siya ng ticket kasi gusto na niyang umuwi kasi nag-in contract na siya, ma'am.
In contract na.
Tapos nagalit yung amo niya kasi ayaw siya pauwiin kasi hindi pa daw tapos yung kontrata niya. Pero ang natandaan niya, nakaabot siya sa bahay ng kanyang amo July 31.
Opo.
Oh, so ang kontrata, nagperma siya ng kontrata, dito pa siya sa Pinas, hindi pa siya nakapunta sa Saudi. Tapos hindi siya sinahuran ng 2 buwan. Tapos palagi siyang ma'am, palaging pinagtatangka na gahasain.
Mm.
Yang video na yan, ma'am, kaya naputol yan kasi kinuha ng amo niya yung cellphone nung nalaman na nag-video siya.
Opo.
Pero nasend yan sa messenger ko, kaya sinave ko. Pero hindi lang yan, ma'am.
Okay.
Maraming beses na hindi lang siya magkaroon ng pagkakataon na makapag-video kasi alam na ng amo niya na kapag nakahawak siya ng cellphone, binibidyohan siya.
Mary Grace, nakukontak mo pa ba siya?
Oo, nakukontak ko pa po siya ngayon, attorney.
Kamusta yung huling usapan nyo? Kailan kayo huling nagkausap?
Ngayon lang, kanina, oo.
Ngayon lang. So alam niyang may Erica ngayon dito sa Wanted sa Radyo?
Sabi niya, oo, alam niya, attorney. Ang sabi niya, hindi na siya nakakain kasi hindi siya lumalabas sa kwarto. Sa kanyang kwarto, kasi yung amo niya galit na galit. At pinutulan na siya ng wifi, pero may load naman yung SIM niya kasi nung sa Biyernes, nanghingi kami sa kabayan niya dyan sa Saudi na sana naludan siya kasi baka pag nalaman ng amo niya na nagpakitulong siya dito sa Pinas, baka putulin yung wifi, yung connection sa wifi niya.
Bakit parang hindi siya sigurado kung finish contract na siya? Ano bang pagka...
Kasi po, nakalimutan niya yung petsa ng kontrata, attorney, kasi kinuha po ng amo niya.
Pero may 2 years, kasi usually yan 2 years siya rin, di ba? So may 2 years na ba?
2 years po.
May 2 years na siya?
Oo, 2 years na siya.
Sige, okay.
Nung July.
Yung agency niya, nakokontak mo ba? Nasabihan mo na yung agency niya? Nagtanong ka na kung siya ba i-finish contract na from her agency?
Ayaw po mag-communicate ng agency niya, attorney. Hindi po kami nire-replyan, sinisin lang.
Okay. Okay. Attorney, nasa linya na po natin yung director po ng Greece Crescent Manpower Recruitment
Okay po.
Okay, yung agency yan ha, hindi OWA.
Incorporated, si Miss Kichi Dolly Tatok. Ito po yung sa agency.
Sige.
Sige po, ma'am.
Mary Grace, makinig ka lang ha.
Saglit lang po, ma'am.
I-monitor mo yung magiging usapan namin ha. Pakinggan mo mabuti ha. Okay, kung meron kang importanteng kailangang isingit, isingit mo lang ha.
Oh, sige po, attorney.
Okay, Miss Richie, pwedeng malaman kung ano ang relasyon mo dito sa recruitment agency na Green Crescent Manpower Recruitment Inc.
Yes, attorney. Good afternoon. Yeah,
Ano ka dyan?
director po ako, sir.
Board of Directors ka or director ka for what?
Yes. Yes,
Marketing, operations?
sa corporation po, attorney.
Okay, operations.
Yes po, opo.
Okay. Ma'am, pamilyar ka kay Angeline Degamo?
Na nasa Saudi. Yes po.
Yes, opo.
Pamilyar ka ba sa kanya?
Familiar po ako dyan kay Angeline.
Ma'am, sinasabi ng, andito po, naka-air po si ano, kasama natin sa air si Mary Grace.
Mary Grace.
Sinasabi nila na finish contract na daw siya?
Yes po, last July.
O ma'am, hindi pa ba natin pwedeng pauwiin?
Actually, attorney, nakausap na namin yung FRA nung kahapon. Ang nakaschedule po siya ng Thursday, ihatid po siya sa agency, sa FRA namin.
Mary Grace, nasabi ba ng kapatid mo sa'yo na may kumontak na sa kanyang ano?
Oh, attorney.
Wala pa?
Ang sabi niya kanina, attorney, walang kumukontak sa kanya. Yung agency niya, palagi siyang nagchat-chat, palaging dinididma.
Ma'am, oh.
Sinasabi palagi, bukas, bukas, mamaya.
Pwede akong mag-send sa inyo ng messenger conversation po na kinontak actually this morning lang din po. Nakausap namin siya.
Sino yung nakapula?
Hindi ako ha, yung staff namin.
Ay, ito pala.
Yes po.
Nasa kabilang linya po natin yung ating OFW na si Angeline Degamo.
Angeline, okay. So, let's go direct to the point, Angeline. Si Kichi, na representative ng recruitment agency mo dito, nasa linya. O sabihin mo na kung anong gusto mo at anong problema mo para madinig niya kagad.
Sir, nag-chat na po ako sa kanila, sir.
Ah, very good. O anong naging usapan nyo?
Sa mga staff niya, sir. Wala po silang reply, sir.
O anong na...
Nag-reply lang po ng ilang beses, sir. Noong Sunday po, sir. Monday at saka hanggang ngayon, sir.
Okay.
Wala po, sir.
Okay, Chi.
Send lang po, sir.
Kalimutan muna natin yung nakaraan. Okay, nandiyan dyan ngayon sa ere si Miss Kichi. O, Angeline, sabihin mo na kung anong gusto mo para ma-action na nila kaagad.
Ma'am Kichi, gusto ko po sana, ma'am, na nabilhan niyo po ako ng ticket, ma'am, kasi lagi po akong hinalay ng amo ko, ma'am.
Yes po.
Pinapasok ako dito sa kwarto, ma'am. Nagsisinungaling po siya sa inyo na hindi niya naginawa sa akin.
Okay.
Ma'am Kichi, nadinig mo?
Yes po, narinig ko po.
Ma'am Kichi, alam niyo na po na meron pong mga ganitong report sa inyo yung ating OFW.
Attorney, yes.
Ano po yung aksyon na ginawa niyo po?
Nung Actually, kinausap kaagad namin sa FRA kahapon kasi I think hindi ako mag-ano, parang hindi pa nag 1 week yung message niya dito sa amin. Kung kailan siya nag-message, siguro mga 3 days ago o 4 days ago po.
Pero kinakamusta niyo po ba yung mga OFW po natin, ma'am, na dinidispatch niyo po from your agency?
Ngayon, yes po. Oh, yes po. Nag-ano kami, actually, at naka-schedule siya sa Thursday, dadalhin sa Polo. Kasi po si employer niya nakausap. Pero ma'am, meron po kaming conversation dito sa staff namin, si staff at saka si Angeline, ayaw niya po na si FRA ang kukuha sa kanya sa bahay ng employer. Kasi po, ang sinasabi niya, ang agency at saka ang employer magkaibigan. So ang gusto po niyang kumuha sa kanya is OWA, which is tumawag po siya sa Polo dyan, sinabihan niya ng Polo na Polo ang kukuha sa kanya. Ang Polo po nagsabi, hindi kami pwedeng kumuha sa iyo kasi dapat si FRA. Kaninang umaga na conversation man, ma'am, sa staff namin.
Angeline, nadinig mo ba yon na talagang obligado SRA ang kumuha sa'yo?
Yes, attorney. Yes, attorney.
Okay.
Wala po akong sinabi, attorney, na gusto ko, ay ayaw ko sa FRA na kukuha sa akin. Wala po akong sinabi, attorney, kahit mag-screenshot po ako ng message dito, eh, attorney.
Sige, sige. Angeline, teka lang ha. Okay. Kichi, medyo nagulat lang ako sa sinabi mo na wala pang 5 araw o isang linggo yung message sa iyo ni Angeline.
Yes po. Hindi, kailan nag-message sa iyo to? Sunday?
Mayroon ba kayong aging system?
Sunday?
Ano ba yan?
Yes, ma'am. Nung Sunday po, kausap siya ng staff namin, attorney. Nandito po, conversation niya. Kailan yan?
So hindi kayo maghihintay ng 5 araw bago nyo nire-replyan?
Hindi po, attorney, hindi ganon.
O kala ko, yun ang intindi ko kasi sa sinabi mo eh.
No.
Okay.
Sabi ko, nag-message siya siguro mga 3 days ago, hindi pa 5 araw.
Okay.
I mean, 3 days bago lang po. Tsaka kahapon po, kinontak namin agad si FRA, which is binibilhan siya ng ticket po.
Okay.
So, possible.
Okay, ganito. Bago humaba ito. Angeline,
Yes po.
Attorney?
magsalita ka lang kung hindi tama yung sinasabi ko ha. So Kichi, okay na kay Angeline kahit yung FRA na ang kumuha sa kanya.
Po.
F sangayon ka, Angeline?
Okay po.
Oo po, sir.
So,
Basta ayaw ko lang po yung agency ko po dito ang kukuha sa Saudi, sir. Kasi dati nung dumating ako dito sa agency, sir, ano po, sir, pinatrabaho po ako, sir, at hindi pinakain yung agency ko po dito sa Saudi, sir.
Sir, ang agency po at saka FRA pareho lang po, iisa.
Ang sabi kasi sa akin kanina sa message, sir, yung agency ko po mismo sa Saudi, sir, ang kukuha sa akin. Sabi ko, ayoko po sa agency ko sa Saudi kasi dati minaltrato din po ako at nagsumbong po ako sa kanila nung dumating po ako dito sa agency, sir.
okay, Angeline, makinig ka muna kasi naghahanap tayo ng mabilis solusyon sa problema mo.
Kaya yun po ang reklamo. Attorney?
Para lang ma-rescue ka dyan sa bahay.
Ma-rescue ka.
Oo.
Kichi, pwede ba na kunin man siya ng FRA dyan, nakamonitor tayo, pare-pareho?
Yes.
O, Angeline, nakamonitor tayo kami sa'yo on a
Yes po, opo.
Attorney?
24-hour basis. Kichi, gusto ko sana, pag ni-rescue siya, meron siyang Available na cellphone na anytime pwede siyang mag-communicate sa amin, sa iyo, at sa kapatid niya kung may problema.
Yes po. Okay.
Para na sa ganon, monitored natin siya on a 24-hour basis.
Okay. Okay.
Maliwanag?
Attorney, since po na nandyan siya sa employer, hindi po siya nawalan ng cellphone. At saka, attorney, 2 days ago, ang dami po niyang post na mga happy moments sa TikTok. So, 2 days ago po.
Oo, pero kalimutan na po natin sa kanya yung mga happy moments niya sa TikTok.
So, I mean, yes.
Baka nililibang niya lang ang sarili niya noon, ano?
Anong problema, ma'am, sa TikTok sa kino-complain niya ngayon?
Wala pong problema. I mean, kasi sinabi sa akin na dapat meron siyang cellphone. So, since po na nandyan siya,
Ah, okay.
Yes, oo.
meron po siyang cellphone. Hindi po siya kinuhaan ng
Okay, saglit lang po, Ma'am Kichi. Sir Arnell Ignacio, magandang hapon po ang ating OWWA Administrator. Magandang hapon po, Sir Arnel.
Magandang hapon.
Sir Arnel, meron po kasing alegasyon at meron pong video na natanggap po yung office po ni Senator na ito po nga ating OFW po sa Saudi at meron pong alegasyon ng pangaharas and meron na, tapos na rin po yung contract, Sir Arnel.
Finish contract na as of July.
Eh, dapat kung tapos na contract, pauwi na natin.
Opo, ang gusto na lang po, iyon, yun lang naman po ang kailangan natin, Sir Arnel. Sige po, Sir Arnel, ibibigay po namin lahat po ng detalye. Gusto niyo po bang makausap, Sir Arnel, yung agency?
Sige. Nasaan ba siya?
At po, nasa Saudi Arabia po yung ating OFW.
Hindi, saan sa Saudi?
Yung OFW, Sir Arnel, pwede, nasa linya ngayon.
Op.
O Angeline, nandyan na si Sir Arnel. Ano ba request mo?
Tulungan niyo po ako, sir, na makauwi, sir. Kasi kinukontak ko po yung Pulo, sir.
Oh.
Wala pong sumasagot sa akin, sir. Hinahanap ko po yung account niyo.
Anong, teka muna, anong number ang tinatawagan mo?
Hindi ko po mahanap, sir.
Eh, 24 oras yung number natin.
Sa Pulo yun, sir. Sa Jeddah, sir. Ang sabi po, sir.
Hindi, at ano ba yung number? Para, kasi pagka nasabi yung tamang number at di sumagot, di lagot sa akin yan.
Sabi ko po kasi,
Naku po, yan na.
Anong number?
oo. Hindi, sir. Pinagalitan. 7:20 po yung last, sir. Pinagalitan ako, sir. Ang sabi po, sir. Sinabi ko na sa'yo, huwag kang tumawag sa akin. Kung gusto mong ma-rescue, tumawag ka sa Riyadh.
Teka, teka, ano, wag muna tayong tumalon.
Kasi hindi kita under.
Anong number anong number? Yung bang, anong number ang tinawagan mo na hindi ka sinagot?
Naku po, yan na. Baka uminit na naman ang ulo ni Sir Arnel. Masugod na naman yung agency.
Kasi, ano, ay, yung ano, ay, yung nasugod natin, yung hindi tayo sinagot, wala na, goodbye na sila.
Yes.
Ngayon may pangalawa, yung napagsamantalan yung ano, abay sinisisi pa, nako, goodbye din sila.
Naku po. Opo.
Tingin ko, hindi yung hotline ang tinawagan nito eh. Yung +6321348, palagay ko hindi yun ang tinawagan niya eh. Kasi sa record namin, walang mintis yan. Kasi kadalasan meron silang mga tinatawagan eh. Tapos sasabihin hindi siya, pero hindi naman pala number namin.
Sir.
+6321348 ba tinawagan mo?
Yun po ba, Ma'am Angeline?
Hindi po, sir.
Hindi po sa 05968819720, sir.
Hindi yon. Naku, eh, paano? Naku, eh, paulit-ulit.
Yun po, sir.
Opo.
Paulit-ulit ko sinasabi, plus 632-1348. Ako, dinikit ko na nga sa noo ko yung number na yan.
Sige po. Sir Arnel, ibigay po namin yung detalye.
Sige, punta na tayo sa problema.
Opo,
Punta na tayo sa problema.
ang detalye po ibibigay po ni Rose sa inyo, Sir Arnel.
Okay, sige. Yung agency, nandiyan ba?
Opo, nasa linya po natin si Ma'am Kichi.
Nakikinig din po, Sir Arnel, nakikinig yung agency para masabihan na rin.
Opo.
O, bakit hindi, andiyan siya, bakit hindi pa nakakambat pa, hindi pa ito pinupula para makauwi?
Ayan na po.
Tapos na pala kontrata.
Ngayon, kasi nalaman lang po namin nung nakaraang araw yan. So, kahapon po, nakausap namin si FRA. Sabi nila, titikitan tawagan si FRA. So, ngayon po, bigyan niyo ako na ngayong araw para maipakita ko yung ticket ni worker.
Talaga, ha?
Yes po, promise.
<laughs> Tandaan mo, ganito usapan natin, ha?
Yes po.
Kailangan unahan mo ko. Pag ako bumili ng ticket yan, mananagot ka.
Opo, promise po. Tatawag ako mismo.
Okay, deal tayo, ha?
Deal po, promise, promise.
Agency. Ano pangalan ng agency?
Within the day po.
Green Crescent Manpower Recruitment Incorporated po, Sir Arnel.
Okay. Kasi isang bagay, dapat namomonitor nyo na tapos na ang kontrata niyan, hindi ba? Kasi pagka yan
Exactly.
Di ba kung di
Opo.
lumampas sa kanyang kontrata at nag-expire ang ikama niyan, meron na naman tayong bagong problema.
pa sila minessage, ano?
Tama ba ako?
Yes po. Opo.
Yes. Oo. So dapat kayo, eh, namomonitor niyan. Uy, tapos na ang kontrata nito, tawag na kayo sa FRA, pauwiin nyo na yan. Kasi lalaki ang problema kapag yan ay nag-expire ang kanyang working visa o ikama niya, so bagong problema tayo. Tama?
Opo. Yes po.
Oh, so dapat hindi na tayo umaabot dito sa ine-ere pa yung ganito kasi pangkaraniwang gawain ito ng agency.
Opo. Opo.
Okay, di-deal tayo ha.
Humingi po ako ng pasensya, sir, sa inyo.
Andiyan kayo ha, attorney. Pag yan hindi nakalipad, pag kami ang bumili ng ticket niyan, may problema kayo. So as soon as possible, bili nyo na ng ticket yan. At kung kailangan yung kami ay puntahan niya, kasi hindi ko pa alam kung nasa sa Saudi eh. Mag-coordinate kayo sa amin in case you need na siya ay makuha doon. But then the best thing to do is to tell the FRA to order the employer to bring her to the MWO OWA. Okay?
Opo.
O sige ha, deal yan ha.
Opo. Opo, opo. Yes po, asahan niyo po.
Oh.
At humingi po ako ng paumanhin.
Kung hindi, bibisitahin kita dyan.
<laughs> Sige po,
<laughs>
Bibisita kayo ng di
naintindihan ko po.
Hindi.
oras.
Sir Arnel, pag nagka-problema yan, pagbalik ni Angeline dito, kami mismo mag-aabogado sa kanya para mag-complain sa iyo dyan sa DMW.
Oh, ayan. <laughs> Lalaki problema. So let's just do our obligation.
Opo. Hindi, Sir Arnel, di ba dapat SOP na sa mga agencies na they should monitor the expiration?
Correct.
Kaya siguro 1 week, 2 weeks before the expiration, sinasabihan na nila yung kanilang mga OFWs.
Oo, oh, Diyos ko.
Ano po? Dito po, hindi eh. Parang umaksyon lang sila after na nag-expire na.
Titirisin ko itong ganun.
Ay nako, yan ang tandaan nyo, kayo ay may negosyo, kaakibat ng inyong pagnenegosyo, yung mahusay na pagpapalakad, kasama ang monitoring.
Opo.
Pagka maswerte kayo, wala si <laughs> yung pag narinig ni Senator Arte yung monitoring, nako, uusong
Mm.
Kaya nga, sir,
na naman ang tenga noon. Alam mo naman, gigil na gigil yun doon sa monitoring.
Angeline, si Sir Arnel na mismo ang naninigurong hindi ka magkakaproblema ha, pag sinundo ka dyan ha.
Mm-hmm. Okay?
Po, attorney, salamat po.
O sige.
Salamat po, Sir Arnel.
Thank you, sir.
Action man ka talaga.
Okay.
Mm-mm.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo, Sir Arnel Ignacio.
Anytime. Salamat sa tiwala.
Yes, sir.
Yes po, ang administrator po ng OWWA. Ma'am Mary Grace?
Yes po, ma'am.
Opo, ma'am, may mensahe po kayo kay Angeline. Ipaparescue na po natin siya ngayong araw. Magbigay po kayo, paagaanin niyo lang po yung kanyang loob, Ma'am Mary Grace, yung inyong kapatid na si Angeline.
Lin, i-rescue naman ka diha, Lin, kuan.
Mm-mm.
Ayaw nagkabalaka kay nitabang na ang staff ni Sir Raffy. Pasalamat ta nga napansin ang ato ang kuan, ang ato ang imuhang gibuhat nga pagpangayo og tabang sa ilaha.
Makauli na ko nang. Kasi salamat sa mga tumulong sa akin, sa mga tao na nag-share ng video ko at napaabot kay Sir Raffy Tulfo. Salamat sa akong igsuon, sa akong kampan nga nagpalo permis sa ako. Sir Raffy, salamat kayo sa staff sa Raffy Tulfo, sa tao nga nag-share sa akong video nang pakauli na po ko nang kay gitabangan man ko nila. Salamat kayo sa programang Idol Raffy Tulfo.
Ma'am Angeline, una sa lahat kami po ay taus-pusong nagpapasalamat din po dahil sa pagtiwala niyo po kay Senator Raffy Tulfo. And on the way na rin po yung tulong, papunta na po ang tulong dyan para mai-rescue na po kayo. We will make sure, ma'am, na makakauwi po kayo ng ligtas dito, ma'am. And susunduin po namin kayo sa airport, ma'am, ha?
Thank you so much, ma'am. Thank you so much po.
Salamat po. Magandang hapon po, Ma'am Angeline, and mag-ingat po. Lakasan niyo lang po yung loob po ninyo. Alam po namin and alam po ni Senator Raffy Tulfo kung gaano po kahirap maging isang OFW. So ma'am, lakasan niyo lang po yung loob po ninyo at magkikita-kita po tayo dito sa airport, ma'am, ha?
Sige po, ma'am. Thank you so much po, ma'am. Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon po. Ma'am Mary Grace, wag niyo po yung bababa yung linya.
Yes po, Ma'am Shari.
Kakausapin po kayo ng staff namin, ma'am, ha? And Ma'am Kichi, opo, maraming salamat po.
Yes po, yes po.
Pakiasikaso na po yung ticket.
Lalo na yung tungkol sa ano, sa hindi pa
Now na po.
Yes po, yes po.
daw nasisweldohan.
Opo.
Makipag-coordinate po ako sa staff ninyo.
Lahat po ng problema, sahod, lahat po, ma'am.
Opo.
Iayusin po natin, ma'am, okay?
Opo. Thank you po.
Thank you, ma'am. Salamat po.
Mm.
Magandang hapon po.
Ako po si Angeline Landero Digamo. Ako po ay nagpapasalamat sa tulong po na binigay ni Sir Arnell Ignacio. Sir, maraming salamat po, sir, at sa tulong po ng Senator Raffy Tulfo at sa mga staff niya, sir. Thank you so much at sa tulong po ng Pulo Uwa Embassy. Thank you so much po, sir.